Oh, picnic time! Ayan o, oh, aking mga kapiknik, si Tita Balon o si Manay Helen o si Faith. And syempre, ayan si Bert. Okay, so ang ganda ng tubig ngayon, friends. Woo! Sarap, sarap ng tubig. Ang lamig. Ayan, oh. Tapos kita niyo naman yung agos doon, oh. Di ba? Oh. Oh, di ba? Okay, see? Ayan, namula-pula lang ako ng ano. Okay. Friends, picnic time. Flowing ang tubig ngayon. Yan. At doon naman ay talagang, oh, oh, ayan. Umaagos, agos ang tubig.